Yo bro, alam mo ba yung B sa BGC? Yup, Bonifacio Global City. Pero hindi lang to basta place for TikTok vids or fancy brunch. Di mo ba napansin yung statue? Yung nakasakay sa kabayo, taas kamay, flag waving like walang aatras. Para siyang nagsasabi na kahit ilang beses pa tayong daanan ng bagyo, fight lang, bes! Literal magka-level sa resiliency, bro. Kasi kahit naulang tayo ng malala, parang si Bonifacio, aangat at lalaban. Alam mo na, Manila floods are wild. Pero grabe, Pinoys pa rin, gagawa ng paraan. Mag improvise kahit kulang sa budget. Diyos ko, mga sandbag tsaka improv canal moves. Pero real talk, BGC at buong bansa, di pwedeng resiliency lang palagi. Kailangan natin ng proper flood control, hindi lang sandbags. Dapat legit na science-based projects, mga canal system, eco-friendly solutions, and waste management. Hindi yung puro kaya yan, Pilipino tayo. Kasi bro, while Filipino resiliency is rad, pwede namang proactive, dapat may action, hindi reaction lang. Para next time, chill na tayo during tagulan. Hindi puro lutang sa baha or nag-aabang ng rescue boat. So next time, mag-selfie ka sa BGC, isipin mo si Bonifacio, hindi lang pangastig, pang resilient, pero push natin flood-free future for all, promise.